Halos 3,000 fertilizer discount vouchers na nakaschedule na for releasing ngayong linggo sa Guimba. Magsisimula na bukas, July 31, 2024, ang opisyal na releasing ng mga abono sa mga accredited merchants ng Department of Agriculture dito sa Guimba. Para yan sa 2024 wet season. Sa mga magsasakang kasama sa unang batch na nakatanggap ng fertilizer discount vouchers na ibinaba ng DA Regional Field Office 3 o DA Central Luzon sa LGU. Sa mahigit 5,000 vouchers na na-generate noong Hulyo 17 at dumating sa tanggapan ng Municipal Agriculture Office o MAO Guimba Hulyo 18, 3,000 dito ang nakaschedule na pwedeng i-claim ng mga magsasaka mula sa 33 barangay hanggang sa Biyernes ngayong linggo, Agosto a-2. Batay yan sa inilabas na schedule ng MAO Guimba. Ang halaga ng voucher na pwedeng ipalit kada ektarya ay 3,400 pesos. Maaari itong ipalit ng abonong available sa mga merchants kung saan naka-assign mag-claim ang barangay ng magsasaka. Mayroon ng limang fertilizer merchants na maaaring mag-serve sa munisipalidad. Ito ang Center Cooperative at ang J. Romano Farm Supply na nasa Barangay Cabaruan, ang Gabby's Agri-Trading na nasa Barangay Pasong Inchik, ang Eugene John Trading sa Barangay Santo Cristo at mayroon din sa Barangay Bunol, at ang Popong's Agri-Supply na nasa Barangay Cavite. Ang Popong's Agri-Supply ay magsasagawa ng caravan sa mga barangay na naka-assign dito. Maglalabas pa ang tanggapan ng MAO ng lokasyon ng naturang caravan. Maglalabas rin ito ng susunod pang mga schedule ng pagpapalit ng natitira pang mahigit 2,000 fertilizer vouchers. At wala pang update kaugnay ng second batch na darating para sa Guimba. Samantala, nagsimula na rin ngayong araw, July 30, ang pamamahagi ng 2,367 na binhing kakulangan ng PhilRice na dumating sa Guimba noong July 23. Ang mga binhi ay pwedeng i-claim sa Center Cooperative Warehouse sa Barangay Cabaruan. Ayan. So, bukas na ang simula.
Yehey.
Oo.
So, vouchers pa more.
Oo. Wala pa nag-kinonfirm.
Kasi 3,000 pa lang eh. Tapos ipapalit pa lang nila ng fertilizer. Ay, apo.
So, yung second batch ng fertilizer vouchers from DA Region 3, wala pang update kasi nga hanggang naka-down yung system hanggang kaninang alas 12 ng tanghali. Yung intervention management platform. Pero Bukas, most likely magkaroon na rin ng update. Kasi yun din yata ang gamit sa, yun din ang gamit sa generation ng vouchers.
Voucher.
Oo. So sana dumating na rin ng mas maaga. Ayun. So sana lahat nagkakaravan, ano?
Kasi na lang magka-caravan yung Asan na ba yung pwesto ni Popong?
Sana merong isang, si Popongs. Cavite.
Ah, Cavite.
Pero meron daw mga naka-assign sa barangay na barangay na magkakaroon ng caravan.
Wala na siya per
Pero hindi pa wala pa yung schedule.
Kasi kanya-kanya sila atang area, di ba?
Oo.
Oh, pwede naman yun.
Mm.
Ay, oh. Caravan para didiretso mo na dun sa mga magsasaka yung pataba.
Mm. Yun actually yung plano, 'di ba? Si Crispin Bautista pa yung kaupong Regional Field Office. Meron silang ganong klaseng plano, 'di ba?
Nga i-caravan.
Oo, na caravan.
Oo, dalhin sa mga magsasaka yung pataba at doon na lang ipapalit.
Oo. Kaso hindi pa naman nasusunod.
Oo.
Mm.
Ngayon, mangyayari yan kay Popong.
Meron daw, oo.
Mm.
Base yan dun sa official
Yung iba naman, kukunin na lang dun sa tindahan.
kasi yung schedule na ginawa kay Popong, July 31 lang ang nakalagay. Yung August 1 and 2, wala.
O di pwede naman siya magkaraban ng ano dun.
Oh, baka 1 and 2 nga yung ikakaravan niya.
Mm.
Pero wala pa yung mga barangay na napupuntahan. Yung sa Eugene John Trading, <laughs> nasa 453 yung i-release niya mula bukas hanggang sa Biyernes.
Wala pa ring areas.
Meron na. May mga barangay na, oo.
Ah, meron ano? Mm.
Bacayao, Cardinal, Bantug, San Roque, Banitan, Katimon. Malapit lang ba yun dito?
Katimunan dyan lang yan sa papuntang ano.
Oo. Siya ang pinakamalapit, ano. Pero meron din daw sa Bunol ang Eugene John Trading. Lagpas ng Cabaruan Cemetery. So, kung dito ako manggagaling sa poblasyon, bungad yon.
Ah, meron na rin sila.
Oo, meron din doon. So, magre-release din doon. Tapos, yung dito naman sa Paso Inchik, 328 yung nakatakdang i-release. Simula bukas hanggang Biyernes. Tapos, sa Cabaruan Center Cooperative, 930. Oo. Sa J. Romano, 947. Oh, marami-rami doon.
Mm.
Pero yung mga katabing mga barangay naman yun eh. Cabaruan, Caballero, San Bernardino, Sinulatan, Kulong, Tampak Uno, Kawayang Bugtong, Balingog East, Manaksak. Tampak 2-3, malapit lang ba yun sa Cabaruan?
Hindi ah, malayo. <clears throat>
Di ba dito, ang alam kong Tampak 2-3 dito dapat sa Paso Inchik eh.
Ah, hindi ah, malayo rin.
Nakaschedule? Ay, malayo rin.
Mm.
Pwede dito sa poblasyon kaysa oo, kasi wala namang merchant diyan, eh, sa papuntang Quezon.
So, dito sana sa Santo Cristo. Oo. Tampak 2, 3, Santa Cruz. Doon din yun.
Santa oo, Santa Cruz.
Di ba, lagpas ng Cabaruan yun. Malapit. Tama ba?
Iba na nun, dito lang din ang daanan papuntang
Oo. Bunol. Naglabrahan. Nagpandayan.
pwede sila Cabaruan ang daan nila Triala.
Mm. Oo, Santa Cruz.
Mm.
Oo. Maturanoc, Triala, Balbalino, Balingog West, Consuelo. Yan yung sa J. Romano.
Mm. Okey, good luck.
Oo. Sige. Next week malamang yung remaining na 2,000 at hopefully dumating na yung natitirang vouchers, no?
Oo nga, vouchers.
Kasi working na yung ano eh, yung platform.
Radyo Natin.